Kamusta mga tol? May problema ang Gilas Pilipinas natin eh, no? Na talagang kailangan nila maayos bago pa sila pumasok sa next window. Ano nga ba yan? Abay, tirahin na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay, game. Dun sa tune-up ng Gilas Pilipinas tsaka Macau mga tol, meron talaga ako nakita mga problema ng Gilas na talagang kailangan nila maayos kaagad eh. Eto syempre, no, yung pag-break ng mga full court press, o diba? Halatang halata talaga yun, diba? Kaya tingnan nyo kung mapapansin dyan ha, classic na full court press ang ginagawa ng Macau na yan. Tao-tao, tapos meron biglang double team na ganyan sa ball handler, diba? Pero pansinin nyo kagad mga tol, apat na tao yung ginagamit na Macau na pang full court press ha, hindi tatlo ha. O ayan, tama naman yung pwesto nila dyan. Andiyan si Justin Bauman Revival nasa gitna, andun naman sa kabila si Papa Tweet. At ayun, tama yung ginawang pasa ni Scotty Tuhati mga tol ha. Papunta kay Papa Tweet yung pasa niya, kaya na-break nila yung press na yan. Pero nagsimula ang problema ng Gilas dyan, eto. Noong si Papa Tweet na yung nagbababa ng bola para i-break yung press eh, no? Kasi mga tol, si Papa Tweet ang pogi talaga eh. Pero kasi parang gusto talaga niyang i-break mag-isa yung full court press ha. Walang katulong, siya lang mag-isa eh. O ayan, muntik na nga mabitawan eh, no? Pero naipasa naman niya yan. Cross court pass naman ang ginawa ni Justin Bauman Revival. Nako po, yung tapo ng sabaw. Naka-fast pick tuloy ang Macau rito, easy 2 points na tuloy yan. At normally, yung mga ganyan full court press mga tol, kapag after ng free throw, sigurado yan, magpo full court press talaga yung kalaban nyo kasi makakapwesto kagad sila sa depensa, di ba? Ayan, pinasa kay Papa Dwight. Ang normal na gagawin mo dapat yan kapag ganyan, kapag wala sa'yo yung bola, bumaba ka na lang kagad. Pero alalay pa rin ng konti ha. Tulad natin niya si Scotty Tuhati, di ba? Bakit kanya, bakit naman ganyan? Kasi para mahila mo yung bantay mo, palayo na kagad, para lumuwag naman yung dadaanan. Pero ang pagkakamali naman ni Papa Dwight, ayan, tingnan mo, oh, napaka-pogi talaga. Pero nag-dribble siya, papunta kay Justin Bauman Revival. Naku po naman, yan mali talaga yan mga tol eh. Eh kasi parang nagsarili ka dyan eh. Pumasok ka mag-isa sa trap ng Macau na madodouble team ka talaga kasi andun yung tumatao kay Justin Bauman Revival, di ba? O kaya tingnan mo, dumouble team na nga tuloy sila. Ang gagawin nyo naman dapat sa ganyan, hawakan mo muna sandali ang bola. Huwag kang dribble ng dribble. At pababain mo na kagad si Justin Bauman Revival para mahila niya kagad yung tao niya palayo. Para mag-isa ka na lang magbababa ng bola, walang kalaban na iba. Alanganin tuloy, naging pwesto, tingnan mo oh, hindi nakita ni Papa Dwight si Justin Bauman Revival. Kapag ipinasa rin naman niya, pwede rin naman maagaw. Ayun, dinribble na lang tuloy ni Pogi, naagaw na nga, tapon na naman ang sabaw. Oh, ito malaking pagkakaiba. Oh, tingnan niyo ang ginawa ni Nuno sa punso mga tol ha. Pagka-inbound sa kanya right away, ano ginawa niya? Hinawakan niya muna yung bola, hindi siya nag-dribble. Yan ang tamang gagawin niyo mga tol. Basahin niyo muna sandali yung pwesto ng depensa bago ka umaksyon. Pero si Papa Dwight na naman, ayan na naman, mali na naman ang pwesto dito eh, no? Dapat sa medyo malayo ka. At nung naipasa sa kanya yung bola, dapat right away, ipinasa rin niya kagad doon sa libre na kakampi niya. Eh sa kabila, oh, iniwanan ng depensa yun. Eh di syempre, libre yun. Eh kaso, anong ginawa ni Papa Dwight? Nagpakapogi na naman eh, no?
Dinaan na naman sa dribble ni Pogi. Nakaw po naman, papadut kung di ka talaga Pogi eh. Ipasa mo na dapat kagad. Buti na lang, sinuwerte pa yung Gilas natin dito. Nakuha nila ulit yung bola eh, no? Naka 3 on 1 fast break patuloy tayo. Nice pa sa'yo. Dak, dak! Eto, tandaan nyo mabuti mga tol ha, na ang full court press, ang tendency talaga niyan, maging aggressive palagi sa depensa, di ba? Dodouble team talaga palagi sa inyo yung ganyan, mga haras palagi yan eh. Kapag gano'n, syempre, meron ka malilibre palagi nakakampi. Kasi dumo-double team sa'yo, syempre, may libreng isa, di ba? Kaya ang dapat mong gawin, ipasa mo kagad doon sa iniwanan na kakampi mo. O kaya nga, tinan nyo, oh, simple-simple lang, na-break kagad nila yung press dito, di ba? Kasi pinapasa kagad nila doon sa na-open na kakampi nila eh. O, ito pa isang mali, kaya kita nyo, ayan, no, tinan nyo anong mali dyan. Siyempre, spacing, di ba? Hindi makatawid yung magtatawid ng bola kasi nakaharang ka dyan eh. Kapag ganyan, syempre, madodouble team tuloy yan. Ayan, buti na lang, nakalusot sa double team eh, no? Nalibre na tuloy sa walang bantay, jumamper, patay ka dyan.
Shoutout kay Carlos Sarmiento. Sira ulo ka. Sana all.
Ang mas tama, yung ganyan mga tol, tingnan mo, oh. Meron tatambay palagi sa may gitna. Eh, si Edu Manzano, kita nyo. Tapos, meron din sa kabila, andun naman si Justin Bauman Revival. Meron talagang spacing kapag ganyan. At saka tandaan nyo mga tol, na yung nasa gitna dapat yung pwesto mo, nasa backcourt ka pa rin dapat ha. Para pag pinasa sa yung bola, hindi ka masusukol sa pwesto mo, hindi ka backcourt violation. Ayan, maayos pa nga yung pasa ni Edu Manzano dyan eh, no? Pero again, yung mga careless na pasa natin eh, no? Cross-court pass yung ginawa, tapaw no sabaw. Basta kapag kayo nag-dribble kayo na nag-dribble sa full court press, asahan nyo talaga, i-double team talaga kayo palagi kapag ganyan. Pero kung tama naman yung pwestuhan, syempre, madali nyo talaga ma-break yung full court press. Ang isang naging problema nga lang ng Gilas dyan mga tol, eh kasi diba, triangle offense ang Gilas natin eh. Hindi sila ngayon makapag-execute ng triangle na plays nila kasi pinu-full court press sila eh, no? Kasi once may tawid nila, tulad niya, tingnan mo, umatake pa ng isa pa, tapos inilabas, 10 seconds na lang, nalalabis sa shot clock eh. Kaya pick and roll na lang talaga yung kakalabasan niya. Tapos sariling diskarte na lang eh, no? Hindi talaga triangle offense tong ganito eh. At sa ganyan nagsisimula mawala ang laro ng Gilas natin kasi syempre magiging style PBA na sila kapag ganyan eh, no? Kanya-kanyang diskarte na, nako po. Na kasi kunwari ganyan, tinan mo, na-break nila yung press, di ba? E di syempre, malilibre yan, titira na kaagad yan kapag ganyan, di ba? Para sa akin, sa ganyan talaga mawawala ang laro ng Gilas natin eh. O, ito, tinan nyo, ang ganda na ginawa ni Nuno sa Punso rito, ha? Hindi talaga niya pinwersa basagin mag-isa yung full court press. Inantay niya muna yung dumouble team, tsaka niya ngayon pinasa. Yan ang tama. O, ayan, nagka-advantage tuloy sa bilang ang Gilas dyan eh, no? Again mga tol, hindi na naman tayo nakapag-play dyan, ha? Open na yan, eh kahit 16 seconds pa nalalabis shot clock, eh tinira na kagad ni Miriam Quiambao eh, no? Portre, patay naman yan. Ah, ito, maganda yung pagkakabreak nila ng press dito, ha? Again mga tol, si Nuno sa Punso, binasa niya muna yung pwesto ng full court press, tsaka siya umaksyon, di ba? Nung dumouble team sa kanya, tsaka niya ipinasa. Yan ang tama eh. Tapos, pasa-pasa lang uli, at andyan na naman sa gitna si Edu Manzano. Yan, very good sila dyan, ha? Pero tinan niyo nangyari mga tol, ha? Nag-turn over na naman ang Gilas natin dito. Yan yung sinasabi ko kanina eh, na kasi triangle offense yung Gilas natin eh. Kapag kunwari na, ibaba na natin yung bola, eh hindi naman talaga kayo nakapwesto na pang triangle na offense talaga. Doon talaga sila mahihirapan mag-execute ng mga plays nila eh.
Oh, ito pa isa, ang pangit naman ng spacing ng Gilas natin dito. Naku po, putya. Limang taong ginagamit natin pambreak ng full court press. Seryoso ba kayo dyan? Dapat bumaba na lang yung iba para ahead na kagad, di ba? Para mahila din nila yung dumidepensa sa kanila. Hindi syempre kapag ganyan, lima kayo dyan, ang sikip-sikip niya kapag ganyan sa backcourt. Oy, natalisod pa nga, hindi nga lang pumito yung referee. Muntik na naman matapon yung sabaw eh, no? Ah, ito, perfect example talaga to eh. Si Nuno sa Ponso yung magbababa ng bola, full court press pa rin niya. Pero kita niya mga tol, oh, merong napasahan, andun sa malayo, andun na kagad si Miriam Quiambao, di ba? Yan yung sinasabi ko kanina mga tol, eh, na dapat ahead na kagad yung iba para merong mapasahan sa malayo. Eh kasi ang normal na trap na ginagawa sa mga full court press, dadalhin talaga kayo niyan papunta sa gilid, di ba? Tapos merong sasalubong sa inyo, doon na ngayon mangyayari yung trap. So dapat hindi kayo doon pumwesto kasi andun panigurado hindi depensa eh. Mas okay yung ganito, tingnan mo, oh, lagpas ka na dapat doon sa pwesto na yon para pag pinasa sa'yo, linso ko na eh, makakatake na kagad, di ba? That way, magdadalawang isip ngayon yung magta-trap sa full court press, di ba? Kasi pwede talaga sila maiwanan kagad eh, kasi malayo na yung binabantayan nila eh, oh. O, ito pa isa, full court press na naman yan ha. Wala makatanggap ng bola eh, no? Eh kasi kanya-kanya diskarte para malibre. Walang screenan eh. Walang screenan, walang play na ginagawa para makapag-inbound ng bola na mas madali, di ba? Eh, natapik, muntik na naman matapon na sa buti na lang. Nasagipan nila yung bola dyan. O, ito pa isa, mas okay naman yung ginawa nila rito ha. Ang lalayo nila sa isa't isa at ang ganda talaga ng spacing nila rito eh. Kaya na dapat ibaba na mag-isa yan mga tol ha, kasi hindi naman makaka-double team yung depensa kasi nga ang dali pa sanang iiwanan nila, di ba? Kaya mas madali lang ma-break yung mga ganyang press. O, ito pa isa, press na naman ang Macau rito ha. Pero again, tama na naman ang ginawa ni Nuno sa Punso eh, no? Nung dinouble team siya, ipinasa niya kagad. At again mga tol, si Edu Manzano, very good na naman ang pwesto eh. Pumasok talaga siya sa backcourt at doon niya talaga tinanggap yung bola. Again, ginagawa yung ganyan para makaiwas ka sa backcourt violation, para kung sakaling ipasa mo kagad sa mga kampi mo na nasa gilid, di ba? Pwede pa rin kahit sa sila nakapwesto eh. Pero as usual, hindi na naman tayo nakapag-execute ng triangle offense eh, no? Kasi aatake na talaga kagad tayo dito kapag ganito eh. Pero yung buti lang nakakuha naman ng foul dito. At kung ikaw ang mag-i-inbound, tulad niya si Poging-Poging Papa Duit yung mag-i-inbound, kadalasan talaga malilibre ka kagad dyan eh. Pagkapasa mo kasi, do-double team na kagad dyan sa pinasahan mo eh. Kapag may dumouble team, ipasa mo na lang kagad na ganyan, di ba? Pero ang hilig talaga mag-dribble ni Pogi eh, no? Full court press yan. Eh, natawagan pa nga ng 8 seconds violation yan. Ang kailangan gawin ng Gilas, matarget nila palagi eto si Edu Manzano sa gitna ha, para mas madaling mabreak palagi ang full court press. At right away, makapag-execute pa rin sila kagad ng triangle offense nila. So yun mga tol, no? Pag-break ng full court press, maiwasan yung mga turnovers at kung paano aataking Gilas after nila ma-break yung full court press. Makakapag-set pa ba sila ng triangle offense nila o iti-take advantage na kagad nila na hindi nakaset yung depensa kasi nga nag full court press kaya aatake na lang kagad sila. Pero parang yan talaga yung problema mga tol eh, no? Ang tanong eh, bakit yung mga ganyan full court press hindi madalas ginagawa sa NBA o kaya sa mga FIBA tournaments? Eh kasi mga tol, dapat basic na yan sa kahit sinong team eh. Madali dapat nila ma-break yung mga ganyan full court press at magkaka-advantage sila palagi kapag na-break nila yung ganyang press. Pero ang nangyari kasi sa Gilas natin, sa angkatutak na turnovers talaga nakuha nila eh, no? Kaya tingin ko talaga, kailangan talaga nilang ayusin yung ganyan. Ang tanong eh, problema ba talaga yan? O si Yeshkel lang palagi, problemado sa buhay? O ano pang himagas, mag-like kayo mga hater ni Yeshkel.